Habang unti-unti nang lumalamig ang panahon sa pagdating ng amihan, paalala naman ng Department of Health, huwag hayaang lamigin ang kalusugan. Maging handa laban sa trangkaso, sipon at iba pang sakit ngayong malamig na panahon. Si Naj Miravalles para sa detalye.
Ramdam mo na ba ang malamig at tuyong simoy ng hangin? Senyales yan na nagsimula na ang amihan season. Kasabay nito, nagpaalala ang Department of Health kung paano mapangangalagaan ang kalusugan sa panahon ng amihan. Sa ganitong season, karaniwan ang trangkaso, sipon, allergic rhinitis at panunuyo ng balat. Pero huwag mag-alala dahil simple lang ang mga paraan para makaiwas dito ayon sa DOH. Upang makaiwas sa trangkaso, regular na maghugas ng kamay, magpahinga kung may sintomas, at kumain ng prutas at gulay para sa mas matibay na resistensya. Kapag malamig o maalikabok ang paligid, maaaring maranasan ang allergic rhinitis. Kaya't magsuot ng face mask kung lalabas, panatilihing malinis ang paligid at uminom ng antihistamine kung kinakailangan. At para naman sa panunuyo ng balat o eczema, gumamit ng moisturizer araw-araw, iwasan ang sobrang tagal na paliligo at matapang na sabon, at uminom ng maraming tubig para manatiling hydrated at alaga ang balat. Mahalagang panatilihin ang malusog na pangangatawan ngayong panahon ng amihan upang makaiwas sa sakit at makasabay sa lamig ng panahon ng ligtas at masigla. Para sa karagdagang gabay, kumonsulta sa pinakamalapit na health center. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Naj Miravalles, AlaUnasaBalita, Congress TV.